Hello mga karakhounds and hello world. Ayan, update. Bali bukas po, ang gagawin ko is i-shaping ko na po ito. Tapos may karagdagang order po na apat na oval, 10 mm ulit. At isang marquise na 15 mm. Ayan. So itong mga to, ito po yung napanalunan nung palaro ko sa aking YouTube, yung sa tanong na kung ano ang tawag sa fossil ng kahoy. Yan. Na-contact na po niya ako at na-send na sa akin yung size ng kanyang daliri. Yan. Tapos ito naman po yung napanalunan naman po nung sa bagong pag-games ko kanina na ang sagot niya sa tanong ko ay ammonite. Ang tanong ko po doon is anong klaseng fossil ang matatagpuan sa Oriental Mindoro na tinaguri ang Jurassic Park of the Philippines? Ang sagot niya, ammonite. So, ang napili niyang kulay ay puti. Yan. Naibigay niya na rin po yung size ng daliri niya at bukas po ay isi-shaping ko na. Yan. Ito po yung kay Sir Christian. Yan. Pasensya na at hindi ko pa naumpisahan na shaping dahil inuna ko po yung ini-slice ko kahapon na akala ko ay pangkaraniwang bato lang. Yung pala, galing pala ng Dingalan Aurora. Yan. Mga nag-swimming daw sila tapos namulot sila doon. At yung mga napulot nila ay ipina-slice sa akin sa gitna. Yan. Inuna ko lang po yun kasi binayaran po agad eh. Yan. So, bukas po, ito po ang aking gagawin. Shaping and then butas. Yan. Bubutasan ko na po yung mga singsing. And then, pagkatapos nun, meron pa tayong mga nakapilang gagawin. Yan. So, ito pong malaking rose quartz ko ay mapapakinabangan na. Yan. May umorder po sa akin na puso. Yan. Tatlong puso na rose quartz. Yan. Maliit lang eh. Parang ang gagawin yata parang neck choke. Yung parang necklace po na hapit sa leeg ng mga kababaihan. Parang ganun.
Yan. So, yan na po ang aking update. Dahil tinapos ko ngayong araw yung slice dahil ano eh, kailangan na eh. Kinuha na po siya kanina. Yan. So, yan, ginabi nga po ako. Yan oh. Dahil inihabol ko rin to, kinut out ko dun sa ano, sa puting jade. Yan, dito po yan galing. Yan oh. White jade po ng Zambales yan. Ganyan po itsura ng balat ng white jade. Yan, bali hindi naman to purong-purong white kasi may mga dark green na parang sprinkled, in-sprinkled ba ganun? <laughs> Sprinkled, yan o. White mottled jade po yan. Hawig talaga ng mga in-slice ko kahapon na galing Dingalan, no? Mottled, may mga ulap-ulap. Tapos ito, ang pinanggalingan po nito ay ito naman. Yan. Ang balat po niyan, dark green jade na Zambales. Yan po ang itsura. Dark green talaga yung labas. Labas pa lang, alam mo na jade. Ayan. Dark green. Yan po itsura niyan. Ayan, tingnan niyo po yung pinagbasagan. Hindi kasi kita sa camera ko, masyadong blur eh. Ayan. Tapos, ito naman, ito yung parang mga sandwich na ano eh. Sandwich na chalcedony. Ayan o. Tapos ito, rhyolite yan. Yan o. Yan ang rhyolite. Malambot lang po ito. Parang sila sandwich eh, no? Ito mukhang agate eh. Yan o. Parang sandwich. Yan. Doon po sa mga nagdi-dislike sa video ko tungkol dun sa aking post na yung agate na marquise shape, mga ayaw siguro maniwala na agate yun kasi puti lang eh. Agate po talaga yan, no? Merong ano, merong bandings na parang nagpe-fade. Ano siya, yung tawag dito? Hindi siya kita sa camera pero in person kita yung maaninag mo yung ano eh, maaninag po yung water lines. Yan, nagba-blur kasi yung ano eh, yung video ko eh. Pero in person, kitang-kita po yung water lines niyan o water level.
Ito nga, agit nga din to eh. Yan o, parang nagpe-fade. Sobrang ano, blur ng ano, camera ko. Bali ito, ang gagawing hiwa dito is dito ako kukuha sa ibabaw. Hindi po ganito ang, hindi pa ganyan ang slice niyan. Hindi tayo dito kukuha. Kasi pag dito kumuha, makikita po yung water lines. Tapos pagka po dito, yun, chalcedony lang siya na plain na may parang botryoidal o bilog-bilog doon sa loob na patterns. Yan. So, ito naman, bagong order, ilalagay po sa singsing. Ang ID po nito ay Black Petrified Wood. Yan. Black Petwood po yan. Ito ay chalcedony na puti. Yan. So, yan na po ang aking update ngayong araw. Yan, pasensya na at medyo napagod ako kasi ano eh, talagang tinapos ko talaga yung slice eh. Kasi yung pinapa-slice na marami, isang bag. Grabe, 3 kilo yon. Buti naman at natapos ko naman bago maggabi. Ayan. Tingnan niyo po, may ilaw na yan oh. Kasi pagka ano, pag walang ilaw, madilim na po. Inabot ako ng ano, ng 5:20 ngayong hapon, kaka-slice. Yan. So, babay na po muna. Yan po ang aking update ngayong araw. Yan. Abangan nyo po yung aking mga gagawin bukas. Yan. Shaping po nito, tas butas, tapos dire-diretso na yan. Kasi konti lang naman, kayang-kayang gawin yan ng isang araw lang sa shaping at butas. Tas sa susunod na araw naman, pre-polishing. At sa susunod naman na araw naman, final polishing na. Yan. Step by step lang. Kasi pagka dire-diretso, hindi kakayanin eh. 4 hours a day ang aking working hours. Yan. Mag-i-start po ako ng alas 9 ng umaga hanggang alas 12. Tapos alas 3 hanggang alas 5. Yun lang po yung oras ng gawa ko rito. Yan, hindi ako pwedeng lumagpas, hindi rin pwedeng yung umagang-umaga mag-start. Yan. Kailangan natin makisama sa ating mga kapitbahay. Yan. So, may isi-share din pala ako sa inyo ito. Yan o.
Botryoidal formation ng agate. Yan. Mga bilog-bilog. Yun, oh. Yan. Nasa loob siya ng brecciated red jasper. Yan. Ewan ko lang kung naipakita ko na sa inyo to o hindi pa. Kasi ako ngayon ko lang siya nakita eh. Kasi nagbasag ako kanina ng mga red jasper. Ayan. Itong part na to, ang ganda nito eh. You know? Ang ganda ng part na yan, oh. Kaso may crack. May crack siya eh. You know, may crack yan eh. Pero pwede pa namang makakuha dito ng maliit. Na maliit siya pero kita yung ano, yung magandang pattern. May ma-extract pa dyan. Yan o. Kung natatandaan niyo po yung mga ginawa kong ganito ang pattern yan. Tapos may laman siyang botryoidal na ganyan. Botryoidal geode. Yan. Pagka kasi sinabing bug, maliit lang yon. Yan, ganyan. Bug yan. O, yan ang tinatawag na bug. Ano ba yung bug? Yun yung mga maliliit na crystals na tumubo sa biyak ng bato. O mga crevices ng bato, tinubuan ng druzy quartz. Pag naman ng butas ng bato ay may kalakihan, ang tawag po doon, geode na o hollow. Pagka hollow po yung loob, geode ang tawag doon. Yan o, ganda o. Lilinisin ko to, ibababad ko po sa oxalic acid para matanggal yung kalawang. Kung hindi mo matanggal yung matanggal lang man lang yung mga putik. Yung mga putik eh. Yan o. Ganda. Hihiwain ko yan dito. Yan dito. Hiwain ko yan dyan. Tapos bawasan ko dito sa ilalim. Tapos i-add ko sa aking koleksyon. Yan. So, yun na lang po muna. Bye-bye!